So, ayun guys, meron tayong pupuntahan ngayong araw. Ay, sumapit tayo, no? Naramdaman mo? Oo, may sapo. Wow! Pupunta tayong drive-thru, guys.
Hello po, good morning po. Ano po order?
Ay, good morning po. Mag-claim po kami ng free stab.
Yun lang po.
Apo.
First window na lang.
First window. Thank you po.
Thank you po.
Good morning po. Mag-claim po ng free. Thank you po.
Okay, surrender na lang po sa window.
Ah, sasulatan po. Pwede pong mag-hi kayo sa video namin. Sabi niyo, hi! Thank you po. Hawakan mo to. Dito lang.
Pumunta lang muna kami.
Ay, hawak.
Sorry po, sorry po.
Ay, sorry.
Hindi po kailangan sulatan. Hindi po kailangan sulatan. Ay, thank you po.
Okay na po. Thank you po. Sarap. Thank you po. Ay, hindi, okay na po. Susulatan lang po. Sabi mo, hi po kayo sa video namin. <laughs> Say hi! Shout out po namin kayo sa vlog. Thank you po. <laughs> Success! Salamat, McDo! <laughs> Success! Salamat, Ortigas Extension McDo! Next stop, hanapin naman natin kung saan pwede mag-claim.
Bakit? Labas ka!
<laughs> Bakit?
Yung ano? Yung ano?
<laughs> Lalabas po? Ay, hindi, dito na. Mag-claim lang po ng ano, free. Pwede.
Sorry po dahil pinagpasan niyo po yung ano eh.
<laughs> Dapat po ba ano, doon muna? Yung doon muna. Wala po. Okay lang dito. Hindi naman tayo order eh. Ay, inutusan pa. Ano.
Thank you po. Sorry po.
Thank you po.
Sorry po ate.
Hihintay tayo. Thank you po. Kaway-kaway po kayo sa vlog namin. Hello po. Thank you po. <laughs> Another success. <laughs> Anong branch yan? Anong branch? Thank you, McDo Valley Golf. <laughs> Ba't ka tatawa? Ba't kaya ang lapit mo sa akin masyado? Parang ang bigat. Sige, okay.
Morning po, welcome po sa McDonald's Ready to make your order.
Good morning po. Mag-claim lang po kami ng free.
Ah, yung sa mga motor po.
Yes po.
Next, dito na lang po ma'am sa first window.
Thank you po.
Thank you po.
Declare the focus. Iting tagumpay ah.
Nasa yun na? Thank you po. Ay, oy, tabi, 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 tabi. So, ayun guys, success! Sumakses! Ato, thank you McDo Parola! Tingnan natin kung ano, kung masarap ang kape nila. Thank you, McDo! Thank you, thank you, thank you!
Yung plate number na lang po.
Ay, wala. Ate, mag-hi po kayo sa vlog namin. <laughs> Thank you po. Thank you, McDo Australia! <laughs>
Hindi kami nakakuha. Lungkot nga eh. Kung nakakuha.